Isang lalaking taga-Connecticut na namba-blackmail ng mga babae para padalhan siya ng mga malalaswang litrato ang nabuking. Si Anand Amin ay nagkukunwaring siya ay isang babaeng may-ari ng isang modeling agency na tinawag na Gucci Top Modeling at inaakit niya ang mga babaeng nais maging modelo sa mga social media sites. Ang kanyang pekeng boss na babae ay uutusan daw si Anand bilang isang talent scout na i-handle ang susunod na step sa pagiging modelo ng mga babae. Karamihan sa mga biktima ni Anand ay mga babaeng may koneksyon sa kanya sa totoong buhay. Sa kasong ito, sabay na nag-aral sa unibersidad si Anand at ang kanyang target. Simple lang ang style ni Anand, kumbinsihin ang biktima na kunan ng malaswang litrato ang kanyang sarili para sa isang kliyenteng gustong makita ang body shape ng mga modelo. Pipilitin ni Anand na makakuha ng maraming ganitong klaseng litrato at kapag umayaw ang babae, idadaan niya ito sa blackmail. Pero ang biktimang ito ay hindi natakot at dumiretso sa pulis. Ang pag-search ng pulis sa computer ni Anand ay nakapagpaalam na may mahigit tatlumput siyam na biktima ang lalaki. Si Anand ay haharap sa isang judge sa January thirty.